Pwede kang tumakbo o magtago, pero di ka makakatakas sa kapalaran mo, lalo na kung maglalayag ka sa Itim na Dagat. Iyan ang mensaheng ipinadala ng Ukraine sa Russia, isang bansa na halos walang totoong hukbong-dagat. At ginugol ang malaking bahagi ng digmaang sinimulan ng Russia dahil sa pinalawak na arsenal ng mga drone at missile. Naisantabi ng Ukraine ang epekto ng Russian Black Sea Fleet na halos wala ng epekto. Lalo pang titindi ang sitwasyon para sa Russia. Bakit? Pagmamay-ari na ng Ukraine ang Black Sea dahil ang kanilang fleet ng mga sea drone ay tumatanggap na ngayon ng mga bagong kakayahan na magpapalakas at magpapamapanganib pa sa mga ito kaysa dati. Takot lumabas ng daungan ang hukbong-dagat ni Putin at may dahilan sila para dito. Alam nila na isang mapaminsalang kamatayan sa antas na hindi pa nila naranasan noon ang naghihintay sa kanila kapag sila ay lumabas. Ayon sa Defense Express, sinabi ito ng isang opisyal mula sa Defense Intelligence ng Ukraine. Sobrang takot ng Russia na magpadala ng kanilang mga barkong pandigma sa Black Sea, kaya't pinananatili nila ito hanggat maaari malapit sa kanilang mga daungan. Ayon sa opisyal na kilala sa tawag na labintatlong Thief ang walang tauhang fleet ng Ukraine ng mga seaborne drone ang dahilan kung bakit hindi naglalayag ang mga barko ng Russia. Dahil dito, halos iniwan ng Russia ang lahat ng pangunahing operasyong militar nila sa Black Sea. Napilitan silang magpaputok ng misil mula sa natitirang barkong pandigma bago bumalik sa pinagtataguan. Nagulat si labintatlong Des sa Associated Press noong Disyembre. Halos hindi na kumikilos ang Russia sa dagat na akala nila'y makokontrol nila nang ilunsad ni Vladimir Putin ang espesyal na operasyong militar. Ngayon, malamang ay nararating na natin ang isang plato. Ayon sa anino ng opisyal, na nagpapahiwatig na ang labanan sa Black Sea ay tila nasa patay na punto na dahil sa mga drone ng Ukraine. Epektibo naming nililimitahan ang galaw ng kalaban. Pero yung, yung mga dramatiko at matunog na pag-atake na nakita natin noon ay matagal nang hindi nangyayari. Iyon ay dahil nakaangkop na ang kalaban. Pero hindi kasing impressive ng inaakala mo ang mga naging pagbabago nila. Hindi naman nakaisip ang Russia ng mga bagong depensa na kayang protektahan ang kanilang mga barkong pandigma laban sa mga unmanned surface vehicles ng Ukraine o unmanned surface vehicles. Walang gamit sa barko na tumutulong sa tripulanteng Ruso para makita ang paparating na drone. Walang armas ang Ukraine na kayang wasakin agad ang unmanned surface vehicles bago ito makapinsala sa target nilang barko. Sa halip, tila nagpepikabo lang ang mga barkong pandigma ng Russia laban sa problema ng Ukrainian unmanned surface vehicle. Sabi ng Defense Express, hindi na lumalayo ng lampas apat na pung kilometro mula sa pantalan ang mga barko. At doon na lang nagpapakawala ng long-range missile papuntang Ukraine bago bumalik pabalik. Sabi ng United States Naval Institute, Ang Dagat Itim ay isang daan animnapu't siyam na libo square miles ang lawak at ika-apatnapu't siyam sa pinakamalaking dagat sa mundo. Halos hindi napapakinabangan ng Russia ang tubig na yan dahil sa mga unmanned surface vehicle ng Ukraine. Magagawa lang ng Russia na magpalipad ng mga misil mula sa kanilang mga barko papunta sa mga baybayin na abot ng mga ito, ilang milya lang mula sa kanilang pantalan. Ayon sa T S N, karamihan ng pag-atake ay tumama sa Odessa, lalo na sa mga daungan sa Danube region. Hindi napigilan ng mga pag-atake at opensiba ng Ukraine sa Black Sea ang komersyal na trapiko dahil mahigit dalawang daang barko pa rin ang pumapasok o umaalis doon bawat buwan. Ang malayang pagkilos ng mga komersyal na barko ay patunay na nawalan ng kapangyarihan ang Black Sea Fleet na dating inaasahang maghahari sa dagat. Hindi nagampanan ang tungkulin ng pangalan nito at lalala pa ang sitwasyon ng Russia sa Black Sea. Gumagawa ang Ukraine na ng mas makapangyarihang bagong henerasyon ng U S Vs na mas mapaminsala kaysa sa kasalukuyan nilang gamit. Babalikan natin ang bagong drone mamaya sa video. Sa ngayon, mainam na suriin muna ang sitwasyon sa Black Sea bago magsimula ang digmaan at kung paano ito nagbago nang magsimula na ang labanan para maipakita kung gaano kalalim ang kahihiyan ng Russia. Sapagkat, hindi naman talaga dapat napunta ang Russia sa sitwasyon na ang kanilang mga barkong pandigma ay paminsan-minsan na lang lumalabas mula sa kanilang mga pantalan para magpakawala ng mga misil. Ang Black Sea Fleet, dapat sana ito ang manguna, pero nauwi rin sa wala. Kung sinabi mo ito kanino man bago magsimula ang digmaan, malamang pagtatawanan ka lang nila. Ang Ukraine, kahit kahanga-hanga ang sandatahang lakas nito, kamakailan ay hindi talaga naging makapangyarihan sa dagat. Mula nang ilegal na inangkin ni Putin ang Crimea noong dalawang libo at labing apat, nagbigay ang pag-aangkin na iyon ng kontrol sa Russia sa Crimea. Ang daungan ng Sevastopol, na itinuro ng Imperial War Museum, ay noon pa man at hanggang ngayon ay tahanan ng Black Sea Fleet. Ang dating pangunahing daungan ng naval power ng Ukraine ay ngayon kontrolado na ni Putin, pati mga barko na sana'y pinakamalaking banta ng Ukraine kung hindi ito nag hindi ito naagaw. Nasakop ng Russia ang mahigit isang daang barkong pandigma ng Ukraine matapos makuha ang Sevastopol at iba pang daungan sa Crimea. Kahit tatlumpu't lima sa mga barkong pandigma ay ibinalik sa mainland Ukraine, marami sa iniwang barko ng Russia sa Crimea ay naging bahagi ng Black Sea Fleet na inaasahang magdudulot ng takot sa Ukraine nang simulan ni Putin ang pananakop. Halos wala nang natirang hukbong dagat ang Ukraine. At hanggang ngayon, halos wala pa rin talaga silang hukbong dagat. Ayon sa Global Firepower, na taon-taong nagraranggo sa mga bansang militar sa mundo gamit ang maraming salik. Ang hukbong dagat ng Ukraine ay may walot siyam na kagamitan. Ngunit wala rito ang mga uri ng barkong pandigma na magagamit ng Ukraine para magpakita ng tradisyonal na lakas sa dagat. Sa Dagat Itim, walang aircraft carrier, destroyer, frigate o corvette sa hukbong dagat ng Ukraine. Ayon sa Global Firepower, ang tanging mayroon ang bansa ay tatlong barkong pangmina, tatlumpu't tatlong patrol ship at limampu't anim na iba pang hindi natukoy na kagamitan na hindi sapat ang lakas para isama ng Global Firepower. Ihambing mo sa Black Sea Fleet bago ang digmaan sa Ukraine at maiintindihan mo agad kung bakit. Akala ng marami, kontrolado na ng Russia ang Black Sea noon. Ayon sa Foreign Policy Institute, mino-modernize ng Russia ang Black Sea Fleet bago pa i-aneksa ang Crimea. Kasama na ito sa pambansang plano sa depensa ng dalawang libo at labing isa dalawang libo at dalawampu mula dalawang libo at sampu hanggang pagsalakay ni Putin sa Ukraine noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't dalawa na dagdagan ng Russia ang kanilang fleet ng tatlong frigate, anim na attack submarine at apat na missile corvette. Ang mga dagdag na ito ay mas malakas kaysa sa anumang kayang ipadala ng hukbong dagat ng Ukraine sa Black Sea at kaya ring maglunsad ng Caliber cruise missiles ng Russia ang mga corvette. Ayon sa institusyon, sa teorya, ang pinagsamang lakas militar ng mga barkong ito ay magpapahintulot sa Black Sea Fleet o Black Sea Fleet na makapagpakawala ng sabay-sabay na siyamnapu't dalawa caliber missiles na kung ikukumpara ay kasing dami ng kayang dalhin ng isang Arleigh Burke type na destroyer ng United States Navy. Hindi inaasahan na magkakaroon ng laban ang Ukraine sa Black Sea, pero halos apat na taon na mula nang magsimula ang digmaan sa Ukraine. Ginagamit na lang ng Russia ang mga barkong pandigma para sa paminsang missile attack. At halos wala na itong presensya sa Black Sea maliban sa sariling daungan. Ano ang nangyari? Habang abala ang mundo sa tradisyonal na lakas ng hukbong dagat, gumagawa ang Ukraine ng seaborne drone at, at bagong missile para at atakihin ang barkong pandigma ng Russia sa Black Sea. Hindi lang ang mga pinakamahinang barko sa fleet ang tinarget ng Ukraine, pati ang mga pangunahing barkong pandigma ay nagsimulang mabagsak isa-isa. Ayon sa Defense Express, tumama na dati ang maritime drone ng Ukraine sa mga target gaya ng amphibious assault ship Cesar Kunikov, missile corvette Ivanovets, at missile cruiser Moskva, Abril dalawang libo at dalawampu't dalawa ayon sa ulat. Ang pagkasira ng Moskova ay malaking dagok sa Black Sea Fleet dahil ito ang kanilang flagship missile cruiser. Nagawang pabagsakin ito ng Ukraine sa loob ng unang ilang buwan ng pananakop sa Ukraine na nagsimula at naglatag ng pundasyon para sa mga susunod na kampanya. Magdudulot ito ng malaking pinsala sa natitirang fleet ng Russia. Pinabagsak ng Ukraine ang Moskva at ang Black Sea Fleet gamit ang Neptune anti-ship missiles. Nagkaroon ng mga nasawi dahil sa warhead na ikinabit sa mga drone ng Ukraine. Ayon sa National Security Journal, sinimulan ng Ukraine ang sabayang pag-atake gamit ang missile at drone sa Sevastopol. Matapos maranasan ang kanilang unang tagumpay sa Black Sea, malinaw na inakala ng Russia na ligtas na kanlungan ang pantalan na ito dahil hindi nila pinansin ang kakayahan ng Ukraine sa malalayong pag-atake na pinalalakas pa ng suporta mula sa mga kaalyado nitong kanluranin. Ayon sa journal, mula dalawang libo at dalawampu't dalawa hanggang dalawang libo at dalawampu't apat hindi bababa sa dalawampung barko sa Black Sea ang tinamaan ng Ukraine sa mga pag-atake. Ayon sa ibang mga ulat, tulad ng United States Naval Institute, nagawa ng Ukraine na pabagsakin ang isang katlo ng buong Black Sea Fleet noong dalawang libo at dalawampu't apat. Dahil dito, napilitan ang Russia na ilayo ang kanilang mga barkong pandigma sa Sea of Azov para makaiwas sa tama. Kaya napahiya sila sa Black Sea. Ang dating malakas na puwersa sa Black Sea ay naging sunod-sunod na barkong palipat-lipat ng pwesto para makaiwas sa missile at drone ng Ukraine. Ayon sa National Security Journal, aktibo pa rin ang fleet sa Black Sea. Patuloy ang pagpapatrolya ng fleet sa marino sa dagat at aktibo pa rin ang mga barkong pandigma sa kanilang daungan. Ngunit limitado na lang ang operasyon ng fleet na dapat sana ay kontrolado ang Black Sea. Gaya ng sabi ni Labintatlong Death, walang nagbago habang papalapit ang dalawang libo at dalawampu't lima balak ng Ukraine manatiling ganito. Dito papasok ang mga drone na nabanggit kanina. Ipinakita ng Defense Express ang Megura family ng unmanned surface vehicles at sinabing dalawang bersyon ang gamit ng D I U. Ang Megura V lima ay isang ramming drone na pwedeng lagyan ng warhead para palubugin ang barkong pandigma. Ano naman ang gamit ng Megura V seven? Ang drone na yon ay weapons platform ng Ukraine na may surface-to-air missiles na kayang tumama sa helicopter, fighter jet, at missiles mula Crimea. Pareho silang minamaniobra gamit ang remote console na kasing laki ng maleta na may screen, joystick, at security system. Mas pinapadali nito para sa drone operator malaman ang gagawin para masulit ang Megura. At ang pagsulit sa Megura ay eksaktong ginawa ng Ukraine. Noong Agosto dalawang libo at dalawampu't apat, sinabi ng Royal United Services Institute, Royal United Services Institute, na mahalaga ang mga walang tauhang plataporma tulad ng Megura sa tagumpay ng Ukraine. Binanggit ng think tank ang Sea Baby drone na ginagamit ng Security Service of Ukraine, Security Service of Ukraine, laban sa Black Sea Fleet ng Russia. Mahirap maisip kung paano makuha ang parehong epekto gamit ang mga platapormang may tauhan. Ayon sa Rusi, kayang ilagay ng Ukraine sa panganib ang fleet ng Russia sa buong Black Sea pati na malapit sa baybayin ng Russia, gamit ang kanilang mga drone kahit naroon ang lakas militar ng Russia. Ang Foundation for Political, Economic, and Social Research, SETA, ay sumang-ayon na ang unmanned surface vehicle ng Ukraine ay nagbago ng balanse ng naval power sa Black Sea. Binibigyang diin ng SETA ang kalamangan ng mga drone ng Ukraine laban sa barkong pandigma ng Russia, tulad ng bilis at liit na nagpapahirap sa pagdetect ng mga ito. Bago pa man, huli na para sa mga barko ng Russia na makagawa ng kahit ano laban sa mga ito gamit ang mga drone na ito. Napigilan ng Ukraine ang inaasahang kalayaan ng Black Sea Fleet sa digmaan. Dahil dito, humina ang kakayahan ng Russia na magpakita ng lakas gamit ang dating kinatatakutang fleet nito. Makikita sa komento ni Labintatlong Ath na ang fleet na halos nagtatago sa mga drone ng Ukraine ay hindi dapat katakutan. Hindi na gumagawa ang Ukraine ng malalaking pag-atake dahil hindi na nila ito kailangan. Lalo na't mahina rin ang pag-angkop ng Russia sa kanilang mga drone. Ayon kay Labintatlong T, palagi silang nagtatago. Sa isang banda, resulta rin ito ng unit namin dahil malaking gastos ang pagpapanatili ng fleet na di naman nakakapag-operate sa dagat. Pero hindi kampante ang Ukraine. Malapit nang magkaroon ng unmanned surface vehicle na hindi na kailangan ng operator sa pagpapatrolya sa Black Sea. Sabi ni Labintatlong F, mabilis nang darating ang susunod na yugto ng ebolusyon ng unmanned surface vehicle ng Ukraine. At ito ay yugto kung saan malaki ang magiging pag-asa ng Ukraine sa artificial intelligence o artificial intelligence para maging mas malaking banta pa sa mga barkong pandigma ng Russia. Sa ngayon, magkasamang ginagawa ng operator at artificial intelligence ang paghahanap ng target. Sa hinaharap, ilulunsad mo ang drone na siyang hahanap ng target, magtatangi ng sibilyan at militar na sasakyang pandagat, at gagawa ng mas maraming desisyon. Nagtagumpay din ang Ukraine na makalikom ng napakaraming operational data dahil sa mga nagawa ng kanilang mga operator ng naval drone. Ibig sabihin, ang hinaharap na sinasabi ni Labintatlong Tath ay maaaring dumating ng mas mabilis kaysa inaakala ng kahit sino. Gamit na ang artificial intelligence-powered unmanned surface vehicle sa Black Sea. Bagaman maaaring hindi pa sila kasing husay ng inaasahang kakayahan ng mga drone sa hinaharap ayon kay Labintatlong Teta. Noong Oktubre, iniulat ng Defense News na inilabas ng Secret Service ng Ukraine ang mas pinahusay na bersyon ng Sea Baby drone. Ang upgrade na ito ay nagpalawak ng saklaw ng drone mula anim na raan at dalawampung milya hanggang siyam na raan at tatlumpung milya. At kaya rin itong magdala ng kargamento na tumitimbang ng hanggang apat na libo at apat na raang libra kahit may saklaw para matawid ang Black Sea at lakas ng armas. Hindi pa rin nito naitatago ng husto ng Russia ang kanilang mga barkong pandigma. Ang bagong Sea Baby ay magkakaroon din ng mga variant na may machine gun turret at multiple launch rocket system. Ayon kay Brigadier General Ivan Lukashevich ng Security Service of Ukraine, ang bagong Sea Baby drone ay magkakaroon ng artificial intelligence, assisted friend or foe targeting system. Sabi ni Lukashevich, Ang bagong drone ay kaya ring maglunsad ng aerial attack drone. May multi-layered self-destruct mechanism ito para hindi makuha at mapag-aralan ng Russia ang mga drone. Hindi malinaw kung may papel ang artificial intelligence sa mga tungkuling ito. Kahit may targeting system na, ang Sea Baby ay mas malapit na sa hinaharap. Sabi ni Labintatlong T, paparating na ito. Kung naka-install na ang mga tampok na ito sa Sea Baby, malamang magkakaroon din ng ganitong upgrade ang Megura drone ng Ukraine sa lalong madaling panahon. Kung hindi pa nila nagagawa, nakikipagtulungan din ang Ukraine sa mga dayuhang kapartner para makapag-develop ng mga bagong sea drone. Noong Oktubre, iniulat ng United dalawampu't apat Media na ang kumpanyang pangdepensa ng Estado ng Ukraine na Ukroboronprom ay pumirma ng kasunduan sa isang kumpanyang nakabase sa United States na tinatawag na Levanta Tech Incorporated. Sa kasunduang iyon, magtutulungan ang dalawang organisasyon sa pagdevelop ng isang bagong sea drone na maaaring may saklaw na higit sa tatlong libong milya at may warhead na tumitimbang ng isang tonelada. Isipin mo ang bagong drone na iyon na may mga artificial intelligence na kakayahan. Ikalabintatlo, pagkasuklam at ang mga barkong Ruso na natatakot ng umalis sa kanilang mga daungan sa Black Sea ay maaaring maging mga target kahit na sa kanilang mga pinagtataguan. Dahil sa mga bagong teknolohiyang drone at patuloy na development, magbabago ng malaki ang hinaharap ng sigalot sa Black Sea kumpara sa mga nakaraang digmaan. May ebidensya na ito sa komento ni Labintatlong F tungkol sa kakulangan ng malalaking atake ng Ukraine laban sa barkong pandigma ng Russia. Dahil sa kontrol ng Ukraine sa Black Sea gamit ang mga drone, nagkaroon sila ng pagkakataong atakihin ang iba pang yamang dagat ng Russia. Mga yaman tulad ng Shadow Fleet. Ang fleet na ito, na pangunahing binubuo ng mga luma ng oil tanker at katulad ng mga barko, ay binuo ni Putin bilang tugon sa mga parusa ng kanluran na nagpapahirap sa mga lisensyadong barko ng Russia na maghatid ng langis at iba pang kargamento sa buong mundo. Sinasadya ng mga barko ng Shadow Fleet na itago ang kanilang pinagmulan at malaki ang ginagampanan nilang papel sa pagpapanatili ng pag-agos ng pera papasok sa Russia, na pagkatapos ay kinokolektahan ng buwis para magamit ng Russia sa digmaan sa Ukraine. Dahil sa lihim ng Shadow Fleet ng Russia, mahirap matukoy ang halaga ng kargamentong naipadala mula ng salakayin ni Putin. Gayunpaman, sapat na ang bilang ng mga barkong ito na natukoy ng United Kingdom mula simula ng dalawang libo at dalawampu't apat hanggang Mayo dalawang libo at dalawampu't lima para magpatupad ang gobyerno ng United Kingdom ng mga parusa sa hanggang isang daan sa mga kaduda-dudang barko ng Russia. Sabi ng Deep Sea Reporter, ang mga barkong pinatawan ng parusa ay nagdala ng kargamentong lagpas dalawampu't apat bilyon sa nasabing panahon, na nagbibigay sa atin ng ideya kung gaano kalaki ang kinikita ng Shadow Fleet para sa Russia. Dahil wala ng barkong pandigma sa Black Sea, ngayon, tinututukan na ng Ukraine ang mga barko ng Shadow Fleet. Ginagawa ito para bawasan ang isa sa pangunahing pinansyal na lifeline na ng Russia at pahinain ang makinarya ng digmaan ni Putin. Sa paglipas ng panahon, naging particular na mabunga para sa Ukraine ang nakaraang dalawang linggo pagdating sa Shadow Fleet. Noong Nobyembre tatlumpu, iniulat ng British Broadcasting Corporation na tinamaan ng naval drone ng Ukraine ang dalawang oil tanker sa Black Sea. Ang tanker na Kairos at Virat ay parehong naglayag malapit sa baybayin ng Turkey. Lumaktaw tayo sa Disyembre sampu at muling ginawa ito ng Ukraine sa petsang iyon. Iniulat ng Cable News Network na sinabi ng Security Service of Ukraine ng Ukraine na inatake nila ang isa pang Shadow Fleet tanker sa Black Sea na tinatawag na Dashan. Ayon sa Security Service of Ukraine, naglayag ang tanker sa ilalim ng bandila ng Comoros Islands at matindi ang pinsala nito. Makikita sa footage ng Cable News Network ang malaking apoy sa tanker na posibleng dulot ng Sea Baby drone na tumama sa hulihan ng barko. Hindi sana mangyayari ang mga pag-ataking ito kung aktibo man lang ang Black Sea Fleet. Ngayon, ginagamit na rin ang parehong mga drone na dating nagpawalang saysay sa fleet para sirain ang iba pang barko ng Russia. Nagngingitngit si Putin sa bagong pagtutok ng Ukraine sa shadow fleet niya. Ayon sa Novaya Gazeta, nagbanta ang presidente ng Russia ng naval blockade para putulin ang Ukraine mula sa dagat bilang tugon sa mga pag-atake sa Kairos at Virat. Galit na sinabi ni Putin na ang sandatahang lakas ng Ukraine ay gumagawa na ng pandarambong sa dagat. Ang pinakaradikal na solusyon ay putulin ang Ukraine mula sa dagat para mahirapan itong gumawa ng pandarambong sa dagat. Umaasa ako na mag-isip muli ang militar at pamunuan ng politika ng Ukraine, pati ang kanilang mga taga-suporta, kung ipagpapatuloy pa nila ito. Hindi kapani-paniwala ang banta ni Putin na magpatupad ng naval blockade, lalo na sa sitwasyon ng Black Sea Fleet. Ngayon, kailangang bumalik sa Black Sea ang mga barkong nagtatago sa mga pantalan ng Russia. Kung mangyari iyon, hindi mo na kailangang manghula kung ano ang susunod na tatargetin ng Megura at Sea Baby drones ng Ukraine. Hindi mapapalakas ng Russia ang Black Sea Fleet kung walang pahintulot ng Turkey, na may kontrol sa mga kipot at nagbawal sa pagdaan ng mga barkong pandigma. Simula nang simulan ni Putin ang pananakop, ginamit ng Russia ang mga drone, missile, at unmanned surface vehicle para atakihin ang komersyal na barko ng Ukraine. Hindi ito blockade, kundi paglala ng sitwasyon sa sinadyang pag-atake sa mga sibilyang barko na makikita ng mundo. Baka wala ring lakas ng loob sina Putin at mga kasabwat niya gawin iyon. Hindi dahil sa anumang pakiramdam ng habag, kundi dahil ang paggawa ng ganitong mga pag-atake ay magiging isang sakuna para sa Russia mula sa pananaw ng geopolitika. Nabanggit na natin ang Kairos at Virat.
Pero di pa natin napag-usapan kung paano inatake ng Ukraine ang shadow fleet ng mga barko. Alamin pa ang ginawa ng Ukraine sa aming video tungkol sa mga pag-atake. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa mas marami pang balita tungkol sa sitwasyon sa Black Sea at sa mga pinakabagong naval drone ng Ukraine. At salamat sa panonood.